So yun guys, nakakita na ba kayo ng liga na isang buong pamilya lang yung na naglaro sa isang team guys? So ito na mga idol, tingnan nyo, nakakatuwa. So ito na, ako nang magiging announcer nito guys. So iisa lang naman apelyido nito, so gawin na lang natin ganito. So yun guys, oh. Ganda ng pagkakaliyap, sablay nga lang. So pinsan to pinsan. Yun, alley-oop to pinsan ulit. Bang! So yun, tito pasa sa akin. Yun, score na naman tayo guys. So ako na naman, pasa to tito, pasa sa papa ko. Layup. Bang! Matanda na yan guys, senior yan. Pero tingnan nyo maglaro. Papa, pasa kay tito, tapos pasa kay pinsan. Yun, pasok ulit. Ako, nagdadala ng bola. Diniretso. Yun, pasok ulit. Ako, nagdadala na naman ng bola. Diniretso na naman, binitbit pa. Pinsan, pasa sa akin. Yun, niliyap lang. Ganda ng play talaga pag pamilya lang. Ako, diniretso na naman, binitbit pa sa ere. Yun, tito pasa sa akin, pass break. Lakas talagang tumakbo. Yun, pinasa na naman ni tito sa akin. O, nirebound pa ng pinsan ko, muntik pa. Pinsan, pinsan diniretso. Yun, left-handed. Papa, Papa, Magic Johnson pass. Woo! Nice one time. Pinsan, pasa sa isang pinsan ko. Tinira ni pinsan. 4-3. Bang, bang, bang. Yun, tito, pinasa sa akin. Pinasa sa pinsan. Yun, ganda ng pasahan talaga guys, basing pamilya. Ako, pasa kay pinsan. Tinira ni pinsan. Boom! Tito, pinasa kay pinsan. Bang, same spot. Free throw si tito. Yun, na-rebound ni tito. Pa, ganda ng pasa kay tito again. Yun, tito, pinasa sa tito. Na isa. Bang, magkakapatid kasi sila. So ako na naman, dinadala yung bola. Woo, binitbit. Tas pinasa kay tito. Ang ganda ng pasa. Boom! Yan na naman, si pinsan. Diniretso. Pinsan, pinsan, pinasa sa akin.
Pinasa sa isa kong pinsan. Pak, ganda ng fade away shot. Walang sabit. Yun, pinsan pinasa sa akin. Ganda ng cut sa ilalim. Tito pinasa sa akin, nilay up na ng halos idang ko na lang yan idol. Oh. Pero napaka taas ng ring dito. At yun mga idol, nanalo naman kami. Salamat.